Oh, may banggaan dito sa Lipa City. Yan, dito sa may crossing. Paliguan to. Yan. Nag-uusap pa yung dalawa. Ano bang motor to? Parang Honda Click ata to ah. Baka nagalangan yung nakamotor siguro. Ito nakabanggaan niya, oh, tricycle. Yan. Ride safe lang palagi tayo mga paps. Nako. Kailangan maging defensive tayo lagi sa kalsada.